Ito na tayo sa big aquarium, guys. Ang lalaki na rito. Ayan na. Ayan. Behind me, guys. Malalaki na yung fish dito. Oh, yan na sila. The catfish, guys, kung gaano kalaki.
Ayun o.
Eh, shark.
Tumatawag siya sa'yo.
<laughs> Ayan na. Wow, ang lalaki nila. Siguro half na sila ng human size. Kung papalanguin mo dyan yung bata, siguro kasi laki lang nila. Oh, this is so nice.
Ah, basta talaga. Careful ah.
I'm enjoying it.
Tama.
Diyan nagpipicture, guys. Mas malinaw kasi dyan eh. Oh. Kitang-kita dyan. Ito yung mga nakalagay pala dyan, oh. Yan yung mga nakalagay dito sa tank na to, guys. Yan, alligator gar. Sabi ko na, yan yan, alligator gar. Red tail catfish. Mga catfish pala yan, okay. Mga hito pala. Ito yung alligator gar, guys, oh. Then, ayan, mga yan, mga catfish pala. Dalawang variety ng catfish. Arapaima. Arapaima yung isa, yung isa. Yung white siguro yung arapaima ba? Oh my God. Ayan.
Tignan mo, parang kakainin ka niya any moment eh.
Oh. Oh, yan ang nakakatakot. Dahan-dahan pa siya. Oh. <laughs>
Kaya nga eh, oh. Parang akala niya lalapain ka na, no? Baka dali ah. Cutie.
Nagsisay hi siya sabi, no?
Hello.
Hi! Ano siya? Mekong Giant Catfish.
Ah, siya?
Mekong Giant Catfish. Look at that! <laughs>
Oh my God, it's so
Oh, so big, oh!
Hala, what's that?
Yung giant arapaima.
Ah, it's very giant. Sa gilid niya, na side view, side, ano niya.
Oh, giant.
It's sobrang laki.
Na-focus tayo dito sa mga to, pero yun, grabe ang laki nun. Yun ata yung pinakamalaki.
Doon, we can see there, oh. We can see there ata.
Yun ata yung pinakamalaki sa tank na to. Yung dumaan kanina. Ayun o, ayun siya.
Hello, love. Hello.
Ayun o, ayun siya, oh guys. Oh, yun, oh, sobrang laki.
Sobrang laki niya.
Grabe. Sana pumunta siya rito. Mukha siyang arwana na hindi. Ayan, paikot ulit siya. Tingnan natin. Abangan natin. Paikot ulit siya.
Ayun na siya, ayun na siya. Ayan na siya, ayun na siya.
Kung yung mga yan, malaki na para sa inyo, hindi pa.
Ayun na siya, oh.
Ayun na, oh.
Kumakain siya.
Ayun oh, yung isa, super big, super giant talaga.
Yan siya.
Ayan na siya, guys.
Ang laki, ang haba niya.
Ayan, ayan oh. Ang laki. Mukha lang siyang maliit, pero sa personal, ang laki niya talaga. Siya yung pinakamalaki dyan sa aquarium na yan.
Makailang ano kaya siya?
Let's go. Hindi pa. May mga iba pa pala rito ng aquarium, guys. Ayan o. May stingray. Ayun o. Mga baby stingray. Ayun o.
Ay, ang cute, cute. Ang cute niya, oh.
Cute-cute lang itong mga aquarium, mga fish dito. Cute-cute lang. And ito yung laman nila. Blue gourami. Ah, gourami. River stingray. Oh, may stingray pala sa river. Lungfish. African lungfish.
Ang cute niya, oh.
Albino pleco. Pleco. Bristle nose. Ang tawag pala dito, guys, dyan, sa cute na yan, bristle nose. Mga ano sila, tawag dito, janitor fish. Then, dito naman, ito sila, golden tinfoil barb. Emperor blue hook. Ito yung mga yan, guys. Ah, mukhang piranha sila. <laughs> Mukha sila mga piranha, guys. Sa totoo lang. Ayan, oh.
Ito siya, nag-walk sila dito.
Ito pala yung isa, guys, oh. Yung kaninang tinitingnan natin. Ito siya, so big, oh. Nagtatago siya dyan. Ayan, oh. Tingnan nyo, guys, kung gaano siya kalaki, gaano kahaba. Grabe.
Parang din yung bed.
Ayan, oh. Natutulog siguro kasi hindi nagalaw, eh, oh. Kasi katatapos niya lang kumain. So, tingnan nyo naman kung gaano lang kaliit yung iba compare sa kanya. So big talaga siya, parang hindi na siya totoo.
Sabi ko pang gumagawa.
Grabe niya kalaki. Isa yan. May angelfish, climbing perch, rainbow boesemani. Ito, mga cute little fishes. Yan. Mga super, super cute. Ito guys ay alligator snapping turtle. Ito siya. Yan. Alligator snapping turtle. Yan siya. Isa lang siya. Ah, dalawa sila. Dalawa ba? Ah, hindi pala. Isa lang pala siya. Yan siya, oh. Isa lang siya, guys. Yan siya sa ilalim. Yan. It is, guys. Nagpo-post pa siya, oh, para maganda raw. Ayusin niya yung buntot niya. Sabi niya. <laughs> Wow!
Hello.
So ganda. So pogi. I think yan yung male.
Hello. Grabe.
Nag-post pa siya para sa atin, guys. Oh, let's take a photo. Eto siya, oh. Iguana. Ito, oh. Ganito yung mga...
Fish mo.
Dapat ganito yung aquarium mo, Manel, oh.
Oo.
Ganyan, oh.
Ganyan kalaki dapat.
Para mabuhay sila.
Oo.
Yan, oh. Ang gaganda nila, oh.
Oo. Sabi ko sa'yo, maglagay tayo ng turtle sa ano. <laughs> Uy, let's see the fish.
Oh.
Tuko. Nasa yung tuko? <laughs> Hindi ko makita yung tuko.
Baka nag-ano siya.
Baka nagtatago.
Ay, wala.
Wala eh.
Ayun.
Nasaan?
Ayun, natatago siya dun.
Ayun nga oh.
Yung mata niya, oh.
Hindi makita guys eh. Pero nandun siya sa ilalim. <laughs> Look at that African bullfrog guys. Talagang bullfrog talaga siya. Para siyang bulldog na palaka. And this one is blue tongue skink. Ayan, nakatago. Buntot lang ang kita.
Ayoko pa naman sa mga ganito.
Dito, ano to?
Snake. Ayun, mga fish.
Wala. Design lang mga fish. Ito. This tarantula. Where's the tarantula?
Baka
Baka nakatago. Yan daw yung nakalagay dyan. Mexican tarantula. Booty tarantula. Pero hindi namin makita guys. So, nasan sila? Nakatago siguro.
Cockroach. Oh my God. There's a lot of cockroach, oh.
<laughs>
Bakit hindi ganyan cockroach siya ba? <laughs> Bye-bye po.
Cockroach daw ito. Ayan, ang dami nila mga cockroaches. Then, forest scorpion. Nasaan sila? Mga hindi sila makita. Nando sa loob. Nagpapahinga sila. Then this one, blue leg centipede. Nasaan siya?
Ayan, parang ipis din. Ay, iba pala.
Hindi yan, iba yun.
<laughs> Ah, ulam niya yun.
<laughs> Pagkain niya yan. Nasaan yung blue leg centipede? Wala. Thank you for watching. See you on part 3.